Halika, magdasal muna tayo. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa oras na ito'y kami ay lumalapit sa iyo. Buong pagpapakumbaba, taglay ang pananampalatayang ikaw ang tunay naming sandigan at pag-asa. Salamat po sa iyong salita na patuloy na nagbibigay liwanag at direksyon sa aming buhay, lalo na sa mga panahong kami naguguluhan, natatakot, at nawawalan ng lakas. Panginoon, tinatanggap po namin ang paalala mo sa Mateo Kabanata anim, talata tatlumpu't tatlo. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y mapabilang sa kaharian ng Diyos at mamuhay ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Sa mundong puno ng ingay, pagkabalisa at kahirapan, turuan mo po kaming hanapin muna ang iyong kalooban bago ang anumang bagay. Patawad po kung madalas naming inuuna ang mga pansariling hangarin kaysa sa iyong plano para sa amin. Ituwid mo po ang aming mga puso. Linisin mo po ang aming intensyon. Huwag mong hayaan na ang aming pagsusumikap ay mauwi sa kawalan dahil hindi ito nakaangkla sa iyong katotohanan. Sa halip, punuin mo kami ng pananampalataya na kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan, kami maniniwalang ikaw ay kumikilos. Bigyan mo po kami ng pusong tapat sa pananalangin. May layuning sumunod sa iyo araw-araw. Sa gitna ng mga pagsubok at pagkalito, turuan mo kaming magtiwala. Sa gitna ng kakulangan, ipadama mo ang iyong kasapatan. At sa lahat ng bagay, itanim mo sa aming diwa na kapag ikaw ang inuuna, lahat ng aming pangangailangan ay iyong pinangangalagaan. O Diyos, ikaw ang aming kalakasan at pag-asa. Sa iyo kami magtitiwala, maglilingkod at aasa. Salamat po sa iyong walang hanggang pag-ibig at katapatan. Tanggapin mo ang aming panalangin bilang handog ng pusong uhaw sa iyo, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Sa bawat araw na dumaraan, alam kong may mga oras na parang ang bigat-bigat ng mundo. Parang ang daming kailangang habulin, tapusin, at ayusin. Pero sa gitna ng lahat ng ito, tandaan mong hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa. Ang Diyos ay kasama mo. Handa siyang makinig, umalalay, at gumabay. Kailangan lang nating tumigil sandali, huminga, at muling kumapit sa Kanya. Sabi nga sa Mateo Kabanata anim, talata tatlumpu't tatlo, "Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y mapabilang sa kaharian ng Diyos at mamuhay ayon sa Kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan." Ibig sabihin, kapag si Lord ang inuuna mo, hindi ang problema, hindi ang takot, kundi Siya. Siya na ang bahala sa lahat. Hindi man agad-agad, pero siguradong sapat at tama sa panahon. Kaya sa susunod na maramdaman mong parang naguguluhan ka na at hindi mo na alam ang gagawin, alalahanin mo ito. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Ilahad ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan, at ang kapayapaan ng Diyos ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip. Ayon sa Filipos Kabanata apat, talata anim hanggang pito, kapag isinusuko mo ang lahat sa Kanya, tiyak ang kapayapaang hindi matutumbasan ng mundo. Sa gitna ng dami ng iyong iniisip at pinagdadaanan, ano ang isang bagay na handa mong isuko kay Lord ngayon bilang tanda ng pagtitiwala sa Kanyang plano? Ang tunay na kapayapaan ay hindi laging galing sa pagkakamit ng sagot, kundi sa pagtanggap na ang Diyos ang may hawak ng lahat. Kapag pinili mong unahin siya, higit pa sa problema ang kanyang kayang ayusin, pati puso mong pagod ay kaya niyang paginhawain. Kaya't huwag kang matakot na isuko, kahit paunti-unti lang, dahil ang pagsuko sa Diyos ay hindi pagkatalo, kundi simula ng mas mapayapang paglalakbay kasama siya. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, i-type mo sa comments ang "Uunahin kita, Panginoon." May laman ba ang puso mo na nais mong ipagdasal? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa at dinadala namin sa panalangin ang bawat isa. Sama-sama tayong manalig bilang isang pamilya sa pananampalataya. Kung nais mong tumanggap pa ng mga panalangin, gabay, at pagninilay mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod nating mensahe ng pag-asa.
At tandaan mo, kapatid, may Diyos na kailanman ay hindi nagpabaya at may mga taong handang makinig at manalangin kasama mo. Maging liwanag ka kung saan ka naroroon. Dahil ang liwanag mo ay nagmumula sa Kanya. Amen.